Si Lorna, isang 22 anyos na dalaga mula Pampanga, ay kilala sa kanilang barangay bilang isang masayahin at masipag na babae. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel, click nyo na rin ang notification bell kung gusto nyo ng mga ganitong video. Lumaki siyang ulila sa ama, at ang kanyang ina naman ay madalas nasa ibang bayan upang magtrabaho bilang kasambahay. Dahil dito, lumaki si Lorna sa pangangalaga ng kanyang tiyahin, si Aling Marta, at ang pamilya nito. Isa sa mga nakasama niya sa bahay ay ang kanyang pinsang si Delphine, isang 30 anyos na lalaki na tila malayo ang loob sa ibang tao. Sa unang tingin, si Delphine ay isang tahimik at seryosong tao. Ngunit sa loob ng bahay, ramdam ni Lorna ang kakaibang tingin nito sa kanya. Hindi niya ito pinapansin noong una, iniisip na baka likas lamang na seryoso ang kanyang pinsan. Pero habang lumilipas ang panahon, unti-unti niyang napapansin ang madalas nitong pagtingin sa kanya, lalo na tuwing siya'y nag-iisa sa kusina o sa kanilang maliit na bakuran. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog si Lorna, nagising siya nang maramdaman niya may isang anino sa kanyang tabi. Naramdaman niya ang mabigat na hininga ni Delphine. Napakapit siya sa kumot at agad na lumayo, nanginginig sa takot. "Kuya Delphine, anong ginagawa mo dito?" Tanong niya, pilit na hindi ipinapakita ang kanyang kaba. Ngunit imbes na sumagot, nagbitiw lamang ng malamig na ngiti si Delphine bago lumabas ng kwarto. Simula noon, hindi na naging payapa ang mga gabi ni Lorna. Hindi niya masabi sa kanyang tiyahin ang kanyang nararamdaman. Alam niyang paborito nitong anak si Delphine at natatakot siyang hindi siya paniwalaan. Ngunit isang gabi, isang trahedya ang dumating sa buhay ni Lorna, isang pangyayaring tuluyang magbabago sa kanyang tadhana. Isang gabing malakas ang ulan at kumukulog-kulog pa, mag-isang naiwan si Lorna sa bahay habang nasa bayan ang kanyang tiyahin. Wala siyang kamalay-malay na ang gabing iyon ay magiging simula ng pinakamasakit na kabanata ng kanyang buhay. Nagising siya sa ingay ng pagbukas ng pinto. Madilim ang paligid, at tanging ang malamlam na liwanag mula sa poste sa labas ang nagsisilbing gabay niya. Naramdaman niya ang malamig na kamay na mahigpit na tumakip sa kanyang bibig. "Huwag kang sisigaw," mahinang banta ni Delphine habang nanginginig sa takot si Lorna. Tinangka niyang pumiglas ngunit napakalakas ng kapit ng lalaki. "Parang awa mo na, Kuya Delphine. Bitawan mo ako," pagmamakaawa niya habang pilit siyang nagpupumiglas, ngunit walang pakundangan siyang ginahasan rito.
Nang matapos ang kahindik-hindik na ginawa, halos hindi na makakilos si Lorna. Tulala siya, umiiyak sa sulok ng kwarto habang pinagbabantaan siya ni Delphine. "Kapag nagsumbong ka kahit kanino, lalo na kay nanay, tandaan mo, may mas malala pang mangyayari sa iyo at pati sa nanay mo. Hahanapin ko siya at gagawin ko ang ginawa ko sa'yo." Umiiyak, nanginginig at balot ng matinding takot, wala siyang magawa kundi tumango ng walang lakas. Nang umalis si Delphine, naiwan siyang nakahandusay sa dilim, nagtataka kung bakit kailangan niyang pagdaanan ang ganoong klase ng bangungot. Ang dating masayang si Lorna ay unti-unting nagbago, tuluyan nang nawala ang ngiti sa kanyang mga labi. Hindi na siya halos lumalabas ng bahay at pilit niyang itinago ang lahat ng sakit at pangamba sa kanyang dibdib. Ngunit alam niyang hindi habang buhay siyang mananahimik. Alam niyang darating ang panahon na kailangan ipaglaban niya ang sarili at ang hustisya na kanyang ipinagkait. Lumipas ang ilang linggo mula nang mangyari ang karumal-dumal na krimen kay Lorna. Hindi niya na kinaya ang bigat ng lihim na dinadala, kaya't naglakas loob siyang puntahan ang kanyang ina upang isumbong ang kalupitang ginawa ni Delphine. Nang magkita sila ng kanyang ina na si Aling Sonia na 45 anyos, mahigpit siyang yumakap rito, umiiyak at nanginginig sa takot. "Nay, si Kuya Delphine, sinaktan niya ako, ginahasa niya ako, natatakot ako, Nay." Halos hindi mabuo ni Lorna ang kanyang salita dahil sa paghagulgol. Hindi makapaniwala ang ina sa kanyang narinig. Nanginginig sa galit, agad niyang dinala si Lorna sa presinto upang magsampa ng kaso laban kay Delphine. Ngunit sa presinto, isang masakit na katotohanan ang sumalubong sa kanila. "Hija, may ebidensya ka ba ng ginawa niya? May testigo ka ba?" Tanong ng pulis na humarap sa kanila. Yumuko si Lorna, napaluha at nagkibit balikat. "Wala po, natatakot po kasi ako noon, hindi po ako agad nakapagsumbong." Huminga ng malalim ang pulis at malungkot na nagpaliwanag, "Pasensya na kayo, pero mahirap mapatunayan ang kaso kung walang ebidensya o medical exam man lang na ginawa agad pagkatapos ng krimen." Nanghihina at nasaktan, umuwi na lamang si Lorna kasama ang kanyang ina. Pakiramdam nila ay ipinagkait ang hustisyang kanilang inaasam. Hindi man pinaniwalaan ng batas ang kanyang sinapit, buo pa rin ang suporta at paniniwala ng kanyang ina sa kanya. Sa kabila nito, nagpasya si Lorna na hindi na siya babalik sa bahay ng kanyang tiyahin.
Napakasakit mang tanggapin, alam niyang mas ligtas siya sa piling ng kanyang ina. Nagdesisyon siyang manatili na lamang sa bahay nito, malayo sa anino ng takot na dala ng kanyang pinsan. Ngunit alam ni Lorna na hindi dito nagtatapos ang kanyang laban. Balang araw, babalikan niya ang hustisya na ipinagkait sa kanya ng lipunan. Hindi na kayang tiisin ni Aling Sonia ang hirap na dinaranas ng kanyang anak na si Lorna. Determinado siyang ipaglaban ang hustisyang ipinagkait sa kanila ng batas. Kahit takot na takot siya, nilakasan niya ang kanyang loob at gumawa ng mapanganib na plano. Isang gabi, lihim niyang tinawagan si Delphine at nagkunwaring gusto niyang makipagkita upang pag-usapan ng mahinahon ang akusasyon ni Lorna. Agad namang pumayag si Delphine, walang alam sa patibong na inihanda ni Sonia, isang cellphone recorder na nakatago sa kanyang bag upang lihim na i-record ang pag-uusap nila. Nagkita sila sa isang hotel na lugar sa bayan. Pagdating ni Delphine, agad nitong ipinakita ang malademonyong ngiti. Nakaramdam si Aling Sonia ng kaba, ngunit pinilit niyang maging kalmado. "Delphine, pag-usapan natin ito ng maayos. Bakit mo nagawa iyon kay Lorna?" Tanong ni Sonia, pilit na kinokontrol ang emosyon. Ngunit imbes na sagutin ang tanong, ngumisi lamang ito. "Bakit hindi mo itanong sa anak mo kung paano niya ako inaakit? Pareho kayong mag-ina, mahilig sa drama." Doon napagtanto ni Sonia na mapanganib ang kanyang sitwasyon. Tumayo siya upang umalis, ngunit mabilis siyang nahatak pabalik ni Delphine. "Walang aalis hanggang hindi ko sinasabi," bulong nito ng may pagbabanta. Sa kabila ng kanyang pagpupumiglas, pinwersa siya nito, ginahasa tulad ng ginawa kay Lorna. Hindi makalaban si Aling Sonia, luhaan at puno ng pagsisisi sa kanyang desisyon. Nang makaalis na si Delphine, halos hindi siya makabangon sa sobrang sakit at kahihiyan. Ngunit bigla niyang naalala ang cellphone recorder sa loob ng kanyang bag. Kahit puno ng sugat at trauma, nakaramdam siya ng bahagyang pag-asa. Ang bangungot na kanyang dinanas ay maaaring maging susi sa pagkuha ng hustisyang matagal nang ipinagkakait sa kanila. Hawak niya ngayon ang malinaw na ebidensya laban kay Delphine, ngunit ang kapalit ay sugat na habang buhay niyang dadalhin sa kanyang pagkatao. Hindi nag-aksaya ng panahon si Aling Sonia. Sa kabila ng matinding sakit at trauma, agad siyang nagtungo sa presinto kasama ang kanyang anak na si Lorna upang i-report ang krimeng ginawa ni Delphine laban sa kanilang mag-ina. Ibinigay niya sa mga pulis ang recorded audio na malinaw na naglalaman ng buong pangyayari, mula sa banta hanggang sa pang-aabuso ni Delphine.
Hindi na kinailangang magtanong ng matagal ng mga autoridad dahil sapat na ang ebidensyang hawak ni Sonia upang agad silang kumilos. Agad na nagpalabas ang pulisya ng warrant of arrest laban kay Delphine. Hindi pa lumilipas ang 24 na oras, ay naaresto na siya habang walang kamalay-malay na naglalakad sa bayan. Sa presinto, mariing itinanggi ni Delphine ang lahat ng akusasyon, ngunit nang marinig niya ang malinaw na ebidensya mula sa cellphone ni Aling Sonia, hindi na siya makatingin sa mga mata ng kanyang tiyahin at pinsan. Napuno ng kahihiyan at galit ang presinto nang lumabas ang katotohanan tungkol sa tunay niyang pagkatao. Samantala, mahigpit na nagyakap sina Lorna at Aling Sonia, kapwa umiiyak, hindi na lamang dahil sa sakit, kundi pati na rin sa pakiramdam na sa wakas ay naririnig na sila ng hustisya. Naging mabilis ang aksyon ng pulisya, at dahil sa matibay na ebidensya, tuluyang naipakulong si Delphine habang hinihintay ang pormal na paglilitis. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, nakaramdam si Lorna ng bahagyang kapanatagan. Batid niyang malayo pa ang kanilang laban, ngunit ngayon, alam niyang hindi na sila nag-iisa sa paghahanap ng katarungan. Akala nina Lorna at Aling Sonia ay tapos na ang kanilang bangungot matapos mahuli at makulong si Delphine. Ngunit hindi nagtagal, isang masakit na katotohanan ang muling dumating sa kanilang buhay. Biglang nagdadalang tao si Aling Sonia dahil sa ginawang pang-aabuso ni Delphine. Noong una, halos bumagsak ang mundo ni Aling Sonia. Subalit sa kabila ng sakit, hindi niya ikinahiya ang kanyang sitwasyon. Imbes na itago ang katotohanan, matapang niyang hinarap ang mga mapanuring mata ng lipunan. "Hindi ko ikinahihiya ito dahil alam kong ginawa ko ang lahat para mabigyan ng hustisya ang anak ko. Kahit ito pa ang kapalit, handa akong harapin ang lahat," matapang na sabi ni Aling Sonia. Ang katapangan niyang ito ay nagsilbing inspirasyon kay Lorna upang unti-unting bumangon at muling harapin ang kinabukasan. Sa huli, naunawaan nilang mag-ina na walang sugat na habang buhay nilang dadalhin, basta't sabay nilang haharapin ang bawat pagsubok. Sa paglilitis, hinatulan si Delphine ng habang buhay na pagkakakulong. Sa wakas, dumating na ang hustisyang matagal nilang hinintay. Lumipas ang panahon, isinilang ni Aling Sonia ang sanggol. Bagamat may masakit na pinagmulan, minahal nila ito ng buong puso bilang simbolo ng kanilang lakas at pagbangon. Walang lihim na habang buhay na naitatago. Ang katotohanan, gaano man kasakit, ay dapat harapin ng may lakas at tapang.
Ang hustisya ay para lamang sa mga taong matapang na ipaglaban ito. Ang tunay na pagmamahal at suporta ng pamilya ay higit na makapangyarihan kaysa anumang madilim na kabanata ng buhay. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.